Malaki nga ba yung Big Bird sa I Am Not Big Bird? Tungkol ito sa isang lalaki na kakabreak lang sa girlfriend niya at isa sa mga dahilan niya ay maliit daw yung pototoy niya. Para makamove on, nag-decide sila ng mga kaibigan niya na magpunta ng Thailand para magwalwal, pero hindi pala sila makakapagsaya dito. Dahil sa pagdating nila doon, marami silang mararanasan ng mga gulo at magsisimula nga to nang mapagkamalan si Enrique na siya daw si Big Bird na isang sikat na mold star. <laughs> Kaya naman sa mga susunod na araw, mapapasabak sila sa mga gulo at mga habulan at dito nga nila aalamin kung sino nga ba si Big Bird at bakit siya gustong mahanap nung mga humahanap sa kanya. Title ng movie, I Am Not Big Bird. Sobrang sulit ng binayad namin dito. <laughs> I'll be honest, this film is not perfect pero sobrang na-enjoy ko to. Sobrang na-enjoy ko na napakanta pa nga ako sa may scene na to na isa to sa mga pinaka-favorite kong scene sa may movie na to eh. Tapos yung isa, yung fight scene ni Big Bird doon sa may warehouse gamit yung pototoy niya. <laughs> Yung bird niya na kasing haba ng baseball bat, ginawa ba naman tsako? <laughs> Para tong yung mga comedy movie sa may Thailand dati, yung mga malapimak gano'n. Ang tawa din ako dun sa isang scene dito, yung mala Indian yung style ng editing na pa-fade-fade tapos pa-zoom-zoom. <laughs> Basta ang daming scene talaga dito na natawa talaga ako. Ang ganda pa ng chemistry nila Enrique, si Red, si Pepe Herrera, syempre si Nico Dax. Maliban sa character ni Enrique, yung mga pinaka-favorite ko yung character nila Nico, nila Pepe Herrera, na karamihan sa mga joke na natawa ko galing sa kanila. Sobrang bagay na bagay talaga kay Enrique yung mga ganitong role eh. And ayun yung maganda sa mga movie ngayon sa Pilipinas. Medyo natatry na natin yung mga ganitong movies na hindi lang puro love story and meron na tayong mga movies para sa mga artista na matcha-challenge talaga yung mga acting skills nila. Nakakatawa din yung version ni Enrique dito as Big Bird, lalo na yung nagkukwentuhan sila. <laughs> Medyo unique din tong saging doon sa may babae na hindi ko alam kung paano nila to naisip. <laughs> Like I said, maraming scene dito na natawa ko pero feeling ko may mga ilang jokes nila na hindi ma-appreciate ng iba pero understandable naman. Mga scenes and jokes din na hindi rin ako masyadong natawa na medyo parang <laughs> siguro yung pagkakaset up and minsan medyo dinadrag nila yung joke pero most of the time naman natawa naman ako sa may movie. Ang movie naman kasi na to, it's not a film na dapat mong i-take seriously, kumbaga fun-fun lang talaga. Ko pa sa mga nagustuhan ko dito, ramdam na ramdam mong nasa Thailand sila and nagamit talaga nila yung lugar ng maayos doon sa mga scenes nila. Ang gaganda rin ng mga performance ng mga nakuha nila mga Thai actors katulad ni Deborah, yung lalaki na puputol sana sa ari ni Enrique, tsaka yung tatlong fan na fan ni Big Bird, grabe, gustong gusto ko sila. <laughs> Sana nga marami pa silang screen time and mas malaki pa sana yung role nila sa may movie, pero okay na rin. Ayun, kung may kulang man sa may Big Bird, feeling ko some of the jokes could have been set up and delivered in a different way. Improvement din siguro sa may sequencing, pero overall, nagustuhan ko naman yung movie. So again, ang title ng movie, I Am Not Big Bird, and ang torta rating ko ay 8 out of 10.